Hello mga idol, magandang araw sa lahat. <laughs> Ayun, welcome back again to my channel. So balik naman tayo sa ating ricefarming. Ayan, si Boss Lito. Naggaak-gaak. Kaway-kaway. Ayan mga idol, ito na yung ating palayan mga idol. Ayan, malapit na tayo mag-ani. Ayan, tingnan nyo mga idol yung ating palay. Napakaganda, napakarami yung mga bunga. Ayan mga idol, ganyan yung product of Boss Litoy. Walang mga stem borers. Puro humay. Humay din lahat mga idol. So, ang title natin ngayon mga idol ay paano natin malaman kung malapit na mag-counting, ta, malapit na i-harvest yung ating palay. So, dito mga idol. So, gawin nating base itong ating palayan dito. So ito idol, ang variety nito ay katago. Ayan, katago variety. Usually mga idol, yung mga katago mga idol ay day one twenty days ito. Oh no, one twenty day after sowing yan mga idol. Kung itatanim na mga idol, day after transplant, mga ninety days yung aning ano ating uh, paglago yan sa pagtinanim ng mga idol. Mga kabuuan mga idol, nasa one hundred ten days kasama na yung uh, pag ano pagbudbod ng ano tagdan, yung taguran niya. Ayan mga idol. Oh. So ito, maghihintay lang tayo nito ng mga two weeks, pwede na itong i-harvest mga idol. So malaman niyo yan mga idol kung tingnan niyo yung palay ang nagsisimula na siyang dumuko mga idol. So lahat na, halos lahat na ay mga idol ay nagsilabasa na. Wala na itong hinihintay. Ayan. So hintayin, uh, yung hintayin lang natin dito ay magano siya, magigi siyang yellow para maging harvest. Uh, tips ko lang mga idol, kapag ganito ng stage ay wag na wag na ninyong patubigan, no? Wag na ninyong uh, palagyan ng tubig para madali lang siyang ma ano, maani. Kasi kapag ay pinatubigan pa ninyo ito, so ang tendency niyan mga idol ay matatagalan pa kayo. At saka kapag ay nano ito sa tubig ay lalambot yung lupa, mahirapan yung harvester nito or yung big harvest ninyo, yung kung mano-mano man, man lang iteration, no, yung mga tao mahirapan sila kasi malambot yung lupa. So wag niyo nang uh, patubigan mga idol kapag ganito na. Ayan, no, napakaganda yung palay natin mga idol. Uh, yung inabono natin dito mga idol is ano lang ito, Sa kalahating hektarya ito mga idol. Yan, meron pa doon sa likod. Ay mga ano lang, dal, uh, oh, isa at kalahating sako lang yung lahat yung in-apply natin dito. Tas nag-follow up din ako ng K B Plant Growth Enhancer. Kaisa lang ako nag-spray nun. So maganda naman yung resulta. Ayan oh, napakadami yung bunga mga idol. Oh, dito oh. So maganda talaga yung bunga ngayon mga idol kasi ito talaga yung pang season ng palay. Wala akong masyadong nakita na mga kinain ng mga stem borer. Yung may uod mga idol. Uh, meron din pa konti-konti doon mga idol, oh, pero hindi hindi man gaano karami. So lahat mga idol ay ano talaga, meron talaga, butil talaga siya mga idol. Oh. Meron talagang laman mga idol. So hintay lang tayo sa biyaya nito mga idol. Mga after two weeks ay makaani na tayo. Ayan, sisimula na siyang dumuko. Ayan, makabayad na tayo sa ating sa ating makabayad na tayo sa ating mga utang mga idol. So ayan, ang ating palay na. So kapag ay nag-action na itong duko mga idol, yung naganyan na siya. So hintay lang ka lang mga two weeks ay pwede mo nang i-harvest yung palay mo mga idol. So nga ba mga idol, ating puntahan yung ating ano, baka. Nasaan yung ating baka, Boss Litoy? Ayan, yung ating pinakagwapo, Boss Litoy. Poisa! Ah. So yun yung ating baka mga idol, yung ating pinurga. So yung katawan niya ay gumanda na kasi umepekto na yung ating pinurga na ano, balbasin at vitamins na Bilamil. Ayan, tingnan natin mamaya mga idol. Inom lang tayo ng tubig kasi uhaw ako mga idol. Ayun mga idol. Si Boss Litoy mag-inom ng tubig. Si Boss Litoy kuha ng pang-inom mga idol. Pang-inom ng baka, pang-inom ng tao. Ayun. Clean water, nature spring. Ayan mga idol. Napakalinis na tubig ito mga idol.
Sarap.
Sarap, sarap, sarap. Idol. La. Muni tubig sa amua, ha?
Sarap.
Sarap. Kabuangan lang, boss.
<laughs> <laughs> Hindi ko sabaw.
Ah, busog.
Busog.
Tara. Ayun. <laughs> Baway sa.
Bak baka din ang puminan.
Hindi na. Walang dadon na rin.
Matudlan mo rin daan.
Hmm. Baway sana. Hindi na good.
Tara.
Silak sa.
Okay, biyahe na ta.
Ha?
Biyahe na ta. Dos media na.
Sumidyan dahil?
Wato pa tayo arin sa daan.
Ah, ah. So, puntahan natin yung baka mga idol. Ayan. Painumin natin ng tubig para kasi kanina ay sobrang init. So, baka ano ito sa ano sa uh, init, painumin natin. Ayan mga idol. Ito na yung ating baka mga idol. Ayan, hindi pa talaga ito naglandi mga idol. So, yung katawan niya, so naging okay na siya mga idol. Tas, ayan. Pag naglandi na to, good na to mga idol. Magandang baka to mga idol. Napakaganda. Magandang baka, magandang baka. Ayan yung tali niya mga idol. So, pupunta nating tuhin doon mga idol para painumin natin ng tubig. Tara mga idol. Inom tag baka mi mi mi. Mi mi. Ay, mi mi. So, ayan mga idol. Tayo natin doon sa ating inimnan kanina, yung ating baka. Painumin natin mga idol. So, ganito lang ang aming sistema sa uh, aming mga baka mga idol. Yung pagpapastulan. Kapag ngayong hapon, painumin namin. Kasi para kondisyon ng kumain itong ating mga baka mga idol.
Nauuhaw.
Nauuhaw, nalilito. Ayan mga idol. Uy, ang katuod. Oh. Oh, inom, inom.
Kano kagnaw siya. Ah, ino sa.
Ayan mga idol.
Gamay ra ino na. Bugnaw.
Bugnaw.
Om na ngata. Ngata na. Ano na imo.
So, hindi siya masyadong uminom mga idol. Eh. Nambok palit, wa na.
Tambok. Kung ito dyan
Ha? Kani.
Mga kuan na mga
Taas ang sungay na. Ang taas ang sungay ni boss.
isa ka na dyan mga po kilo.
Pukilo. Matay. Siya. Ah, okay naman.
Okay ra. Tang una nga <laughs> muram to ka pirang langas.
<laughs>
<laughs> Tang una tajagon to, <laughs> tumbam to. Karon di nakakadaag.
Mga apas-apas na itong bakang koan.
Ah.
Dako na siya. Dako ungan, dako nga na yung Bisaya ulit. Dako o.
Yan.
Ha?
Mm.
Naatas na ni. O pila edad ni na matik na.
Dako na, dako na ni. Pero gi, walay na ni siya.
Ah, di ko na.
Mm.
Lugay di ko ani ko. Awa ni maatas kay diha pa to dako na gilotas.
Mm, mga unom.
Lugay ko ani. Ugi mo po pa naman palamahe din ni dito.
Tambok ni na.
Nga na burusa na.
Hmm?
Nga na imong nitiman.
La. Taba na, mataba, talambok.
Na. Barsahan na nato kupisan.
<laughs> Kadaw gani atong kahoy di na.
<laughs> Ini kada.
Luya sini na.
Oh iya. Isa na ba to?
Wow. Yan, nangangati siya mga idol. Oh, ang ating baka. Ilang kilo ka to? Estimate nimo.
Mga bungot na ng mga two hundred fifty.
Buang dako. <laughs> Niwang man.
Ha?
Niwang.
Ila mga one fifty ka.
Wow.
Ang ana doon, one fifty, one fifty ni. Ah, buhi tanan ba? Di apil kinailaw.
Lagi maya sa kumpara sa kabaw.
<laughs>
Ay doon na matay sungagon ka na. Patay ka. Aduh, ah, naglawas na na.
Ah.
Grabe.
So, grabe mag-ipante na.
<laughs>
<laughs> Ang elepante. Ano na yung butang?
Ato na ito. Balik na. Ano yung butang to ah?
Ano na?
Bisa ka sa?
To, tagilagyan na to.
Ta, tanta?
Ta.
Ha?
Ta.
Ta. Ta. So, amin itong ilugway mo na mga idol. Ah, pangikag.
Na to, ilagay ba? Eh, lagayan na na. Dia masuk jig-jig are.
Naman.
Ah, lagi lagayan.
Kaya hindi mag-abot sa kabaw, boss. Kaya madladyog na ning baka ha. Tuwa doon, dili ko. Anong ganahan ka mo doon ng kabaw ha?
Lagayan na are. Ano kada masuko ano?
Iman.
Kita ng buhian. Ah, lagayan tayo lagayan. Ano?
Ah, lang amigas ha. So, kondisyon na kumain itong ating baka mga idol. Okay na okay, boss.
Okay. Di pa mabot ito?
Okay.
Di na.
Hindi na siguro.
Ito ba? Okay.
Ha? Ah, dahil ladyo na.
Gana. Ate ito nga ari kay aron di na masabon. Ate nga anak ba. Sabi ito sa. Ari ang makatudok-tudok pa siya. Ay, laming pagkaw no kana.
Ano man? Ka-bird crap?
Hmm, kani. Ikaw mo sa sabaw ni. Okay.
Bukan ba ni? Ah, di kayo? Ah, di pag kumain.
Sipag kumain mga idol.
Gabaw na.
Wala, wala, wala pa naglandi. So ito yung kalabaw na ginamit namin kanina mga idol. Ayan, talambok.
Murag murag elepante na.
Talambok. Giant elephant mga idol. Ayan, oh. Tingnan niyo yung tsura mga idol.
Manggaon pala di gabaw.
Ha?
Manggaon. Sa una.
Kinumpayan.
Hmm. Oh!
Kisa mo to?
Nakuboy na guro. Butangan ako nga susunod.
Ayan mga idol. So pauwi na tayo mga idol.
No, ano maganda.
Diha tam lugway mga idol para malaki yung ating lugwayan.
Grabe, kumain naman eh.
Ha?
Yung ano videohan.
Hmm.
Karon pa na ngani ba? Diyan pa sa una.
Karon sa? Sa una nga giabot sa kunig po, boss.
<laughs>
Ha? Po.
Ah, siguro pa nimo pa pabigay.
Po nga na to?
<laughs> Po, nga doa ang luwang makanggon ani kani ra ang doa. Po na ni. Abot abot sa kadab lima ni.
Lapas.
Pasado sa ni.
Ha?
Abot sa ni usa ka sako. Duha, tulo, upat. Abot ka lima ni kanira. Kanira.
Eh.
Lamian. Lamian bunga sa katago kay banok ba. Hybrid hilang. Hilang sila upuan. Bunga.
Kani banok.
Ini banok pa dito
Mga ilang ano to, boss Lito? Ilang weeks? Mane.
Mane?
You're a farm expert.
Mga duha.
Two weeks from now?
Ano na kani? Ngani sa una sa
Padola re.
ha?
Padoo.
Ha?
Istorya sa badang padoo. Unsa ingan eh?
Sa una sa ingani sa gamay pag-register sa senyo pa. Ingani pasidul na kay ngani imong edad imong humay.
Hmm.
Pasidul na. Karon kay ana daghan naman. Sa Perse. Sa Arnel. Pwede na ano sa July. Ato na. Aw sa ko tari boss nga na.
Hmm.
Ibopik siya humay. Iya.
Nakapiktuhan gyapon.
Ah, may kuan. May punuan.
May pulahi do itong way sagbot ba? Pero ani oh, ni tubig pirmi oh.
Hmm.
Kari di ato ni kuanon boss. Sunod pa pilo na to ni. Nawa na itlog eh. Ikuha lagi na.
Oo, wala. Wala lagi. Na?
Tadi ah.
Saan pagkuhan to, boss ha?
Putin na matay sinso. Kung na na.
Oo na.
Problema na.
Hindi sinso na to.
Sabot ana mawiro na to. Dito dito.
So, yan mga idol, yung ating farm.
Ano sa praktisan pa sa mga pingon.
Oo, sige.
Ang pingon na nagta. Baba.
Dos por dos. So, pauwi na kami mga idol. Kasi yung aming kinarga na mga panggatong. So, pauwi na kami mga idol. Yung aming uh, kinarga na mga panggatong ay aming ipile muna doon sa aming pagdalhan, aming bahay, para madali lang siyang mauga at mabenta namin yun. Kapagod din mga idol yung uh, pagpa-farming. Ayan mga idol, ito yung aming kayutaan. Panghanap buhay, Boss Lito. Inom muna ng energy drink mga idol. La.
Ah.
Extra Joss.
Extra dos. Ikaw.
Digo, digo.
Ta.
Ah, yan mga idol. Tubig sabi. La.
Eh, kapit na tubag at dugo. Ano ni kaso na.
Ah.
Down. Ano? Ano
Ayan. O, inam uli na ta.
Ayan ah.
Na. Salamat sa suporta mga idol. Boss Litoy. Shout out to Boss Litoy.
<laughs> Gagawa ni Bilis Abilia ba?
Shout out to Crisantos Abilla, Vice Governor ng Bohol.
<laughs>
Crisanto, ah, tinod mga na boss?
Crisanto Abilia.
Santos Abilla.
Mm.
La. Siya yung uh, kalimti ayaw <laughs> sa pagka vice gobernador mga idol.
<laughs>
Yung muglansad sa aming probinsya sa Bohol. Kalimti ayaw. Board member Crisantos Abilla. La.
Ingon to la followers siguro ni Jacob ba?
Ah.
Santos. Ingon to la followers siguro ni Santos Abilia ni Jacob.
<laughs> Buang.
<laughs> Sa mga mga niya.
<laughs> May mga idol.
Totoo nagkapo rin boss.
Ha?
Lagi.
Ito, yung bikaw.
Tuod na.
Kaya go.
Matay.
Oh, malaking Gmelina. Oh, napakalaki. At ang tulid.
Kani, kung ano to ni.
Ha, may pabili ni mo na.
Kanang bumili na na, tatakilid. Ano?